Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone
Hello guys, magandang hapon. Ah, uh, ngayon guys, nagda-drive ako kasi balak namin mamingwit. I-try namin mamingwit kung may makakahuli kami. Ah, uh, para may libre tayong ulam. So, tara guys, samahan niyo ako. Ay, update ko kayo mamaya. Bye-bye! Ito na tayo guys. Ah, uh, baba na natin yung ating mga gamit. At uh, mamaya update ko kayo pagka nandun na sa pangpang. Kung kasi ma malayo-layo yung bababain eh, kasi ma, ano, ma mabato. So tara guys. Doon tayo pupunta. Doon kasi doon malalim. Doon. Ah, uh, tapos bababa lang ako guys, no. Wait. Ayan. I-prepare na natin yung ating mga gagamitin. Mahulog ka dyan.
Diyan mo lang nila ko.
Ibinilisan mo eh. Ayan, nakahuli na siya oh. Ha. Oh, di ba? Og dalagang bukid.
<laughs> Dito pa lang.
<laughs> Ayan, isang piraso, buhay na mano. Uh, <laughs> update ko namin ulit kayo guys pag nakakuha ulit.
<laughs>
Ayan, mayroon na naman ulit siya. Ayan, angat mo. Uy, ang liit.
Uh-oh.
Ayan. <laughs> Pa
Aray. Kapag dito tayo.
pakawalan mo.
Yan. Pawalan po natin, maliit eh.
Pakawalan mo nga. Hawakan mo. Natapakan ko yung ano. <laughs> Ba, nakadalawa na siya. Kung zero pa.
Sakit.
Ayan. Ay, shit, sumabit na yun. Nakahuli ako, lapu-lapu. Lapu-lapu maliit. Pwede na to pang ano, prito. <laughs> Hindi nahulog yan. <laughs>
Asan?
Ayun kaya dito. Dami nila ito.
Oh.
Ayaw kaya. Dito. Makapaghapunan na tayo. Alas na may mag-alas, ay, alas otso na. Ayan.
Ay pala guys, yung ano ito. Tingnan nyo. Yung kawil, yung ano, yung hook na nakain niya kanina. Ito yun, oh. Ito. Ito siya. Buti hindi nakawala, naputol, may ano siya, hook siya sa bibig. Naputol yung pagtanggal ko kasi nilunok niya talaga. Tapos ito naman guys, ayan. Ito. Asa na? Ayan, ay ito pala. Yung bituka <laughs> nito. Natabi ko kasi pwede yan, yung ito pwede natin gawin pampain yung mga ganyan. Para hindi na tayo bumili ng, bibili ng pampain kasi isda lang din ang pinapapain namin dito eh. Kasi natatakot ako umawak ng bulate. Kaya ayan. Tina- sinave ko lang yung mga bituka na nahuli natin para gamitin natin sa pain baka bukas pag sinipag ulit. Mamingwit ulit tayo. So, ayan guys, no. Dito na. Magpipirito tayo. I-on lang natin yung ating kalan. Tama na siguro yan at magpipirito na tayo. Teka, cooking oil, mantike. Ayan. Damihan ko para hindi dumikit. Sabagay, hindi naman nadikit tong ano na to eh. Hindi naman nadikit tong ano na to. Aray ko, pinulikat ako. Ayan. So, diba? Ganyan lang guys. Magsipag lang kayo kahit nandito kayo sa ibang bansa.
Ayan, malapit na na maluto. Kakabaliktad ko lang guys sa unang salang natin. Uh, gugutom na rin ako kasi kunti lang kinain ko nung tanghalian. Tara, lapang na tayo. Medyo kumakalam na yung sikmura ko. <laughs> Nagugutom talaga. So, alas ot, alas nuwebe na rin siguro guys. Quarter to na, uh, alas nuwebe na guys. So, saktong-saktong maghahaponan na. At uh, nakagawa na rin ako dito ng toyo na may lemon at sili. So, tara guys! Kain na tayo! So guys, ayan na. Kakain na tayo ngayon at uh, ito nga yung huli nating ano, fresh na fresh na isda to kanina. Huli namin ni, ni Joy. So, tara guys, kakain tayo. At uh, so nga pala guys, uh, dito ko na rin i-end yung video namin kasi medyo late na, alas nuwebe na. So, magdi-dinner muna kami. Itong ulam namin ng hinuli natin. So, salamat guys sa pag sa panonood guys. At uh, sana i-subscribe nyo ang aking channel at uh, i-follow nyo, eh, ano na rin, i-click na notification bell para kahit pa paano manotified kayo sa aking mga video. So, tara guys, kakain na muna tayo. Ito yung kakainin ko muna. Sana yung aking huli. Yon, yung sabi, akala ko lapu-lapo. Yung pala, pinsan lang ni lapu-lapo. Magkakamay na ako guys, hindi ko na to kutsarain kasi mas masarap kumain ng nakakamay. Mmm, ang sarap ng fresh na isda guys. Malasa. Tara guys, kain tayo. At hanggang sa muli. Bye-bye muna guys sa ngayon. Bye-bye.